Phone ko to ah. Kailangan malaman ito nila Sharlene.
You know what? We're supposed to be in court para sa arraignment ng kaso laban sa kumidnap sa anak mo. And yet, we're here. Dahil sa gulong ginawa mo. Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan. Wala ka ng pinipiling lugar.
Ma, kahit ano naman gawin ko, I will never be enough for you and your son.
Given na yun eh. Tanggap ko na yun. Pero yung pagiging disenteng tao mo, pagiging disenteng ina mo kay Libby, doon man lang sana bumawi ka. Pero wala pa rin.
Ginagawa ko naman po lahat para sa anak ko. Para sa pamilyang to. Para sa opisinan to. Lahat ng gusto mo, sinusunod ko.
And yet, laging ganito pa rin ang nangyayari, hindi ba? Because you're such a failure. You're a failed wife, you're a failed mother, and you're a failed employee of my company. At ngayon, kinaladkad mo pa sa eskandalong kumpanyang ito. Dahil sa pagkabayolente mo, hindi mo dapat dinadala rito ang pagkababaeng preso mo. You're such a disgrace.
I'm sorry, Ma. Asikasuhin ko na po yung leave ko para makakaiwas ako ng iskandalo dito sa opisina.
Or you can resign.
You want me to leave my post?
Yeah.
For good?
Do you want me to fire you?
Bro, papunta na kami ng R T C.
Yes bro, ikaw na munang bahala kay Princess.
Oo naman bro, no problem. Naawa rin naman kasi ako sa kanya eh. Naaalala ko yung sarili ko sa sitwasyon niya ngayon. Yung dati nga, halos walang sumusuporta sa akin eh.
Yes nga eh. Unfair sa kanya to.
Eh, ikaw naman bro, nahanap mo na mama mo?
Wala pa rin eh. Kung saan saan at kani-kanino na ako nagtanong. Nagbabaka sakaling may nakakalam kung saan siya nagpunta.
Oh, eh paano yan?
Baka kailangan ko ng report sa mga pulis na nawawala nga si Mama.
Hello, Leilani?
Sharlene! Sharlene! Hindi dapat makulong. Hindi dapat makulong si Princess. Wala siyang kasalanan.
What do you mean?
Gawa-gawa lang nila ang lahat, Sharlene.
Ano? Al- anong sinasabi mo? Alin?
Si, si Libby, si Princess. May kasalanan akong nagawa. Sharlene, ang anak mo. Siya si,
Leilani, hello. Please, liwanagin mo yung sinasabi mo sa akin.
Ibalik mo yun sa akin!
Hindi! Gaga ka! Dapat dati pang pinatay na kita eh!
Leilani? Leilani? Leilani, hello?
Ibalik mo ang anak mo!
Ganon! Kaya!
Bumalik ko dito!